Pag sinabi niyong ex-convict, ano ba unang papasok sa isip niyo? Nakagawa ng masama, nakulong.
Tingin ng lipunan dyan yung mga taong ex-convict, ano eh, mga mararahas at sa mapanganib ba, kumbaga.
Ito ang pinakamasikip na detention cell sa buong Region four A ayon sa Philippine National Police.
Ayaw ko nga lumaya kasi takot din ako eh. Kasi akala ko nga salvage ako.
Dahil sa utos ng Pangulo na ibalik sa kulungan ang mga napalaya sa pamamagitan ng G C T A, agad sumuko si Negro sa mga otoridad sa Cebu.
Patunayan natin sa kanila na mali sila, na ang tingin nila sa atin, uh, dati masama pa rin.
Po si Jenel Topia Asilom. I am forty-three years old now. At uh, ako ay pinanganak sa Leyte. Kasalukuyan may apat na anak at nakatira dito sa General Trias, Cavite. Sa ngayon po ay full-time akong evangelist at worker sa lahat ng mga church na pinupuntahan ko. Meron lang akong konting sideline, buy and sell, yan sa marketplace, kung ano-anong mga pyesa ng motor.
Maaari niyo po bang isalaysay kung paano po kayo napunta sa ganyang scope ng trabaho?
Uh, way back two thousand seven, ang pinakamasalimuot na yugto ng buhay ko, nung nagsimula nung nagkaroon ako ng sakit na schizophrenia. Na-diagnose na ako at the age of sixteen years old. Nakakarinig na ako ng mga bulong, mga ano-anong mga negative na salita, hanggang sa hindi na nakayanan ng pamilya ko, pinag-maintenance na ako. Kung alam niyo yung gamot na Nosinal, yun yung nireseta sa akin eh. At produkto rin ako ng broken family. Isa sa mga naging dahilan kung bakit naging rebelde ako, kung bakit naging matigas ang puso ko. Dahil gusto kong magiganti sa mga magulang ko kasi siyam kami magkakapatid eh. Maaga sila naghiwalay. Kaya nangyari bilang panganay na lalaki, ako ang nag-iisang lalaki. Parang na-absorb ko yung problema sa pamilya. Doon na ako na, nakapag-isip na wag na lang mag-aral dahil sobrang hirap ng buhay. Lahat ng mga illegal na hanap buhay, na-experience ko. Uh, nag-training muna ako sa pang-snatch ng mga high-end na mga cup. Hanggang sa, yun nga, nagbubukas na ako ng kotse. At yung unang-unang naging kaso ko kung bakit ako nakulong sa juvenile, theft motor vehicle, bukas kotse. Naturuan ako kung paano magbukas ng kotse sa pamamagitan lang ng pako. Dadampot lang ako ng pako tsaka bato na pang pokpok. Grade five ako nung nakulong ako doon. At nung nag-take ako ng exam, pumasa naman, kaya nung lumaya ako, nakapag-aral ako ng high school. Kaya lang dahil sobrang hirap ng buhay, naalala ko, papasok ako ng school. Ang baon ko lang kape. Laman lang ng tiyan ko kape. Tapos yung uniforme ko, sa isang linggo, yun lang ang suot ko.
Bawal marumihan. Pagpasok ko ng school, huhubarin ko na. Yung do- doble ko na ng t-shirt ang hinayang ko marumihan kasi yung polo, isa lang ang polo ko. Nakita ko yung hirap ng walang magulang habang nag-aaral. Kaya pumasok na naman ako sa mga illegal. Halimbawa sa pagbebenta ng marijuana sa school para makakuha ko ng pambaon at makapag-support din ako kahit papaano sa mga kapatid ko.
Itinanong din namin kay Sir Jonel ang mga pagsubok na kanyang hinarap dahil sa kanyang sakit.
Kasi kung ano yung sinasabi sa akin ng mga negative na bulong, yun yung ginagawa ko noon. Saksakin ko yung sakit ng tinidor, sinaksak ko. Yung medicine box ng lola ko na isang punong-puno ng gamot, yung isang garapon, nilaklak ko lahat yun. At yung pinaka-worst na huling attempt ko ng pagpapakamatay, yung biyaheng Bicol sa amin. Sinalubong ko yun. Sinasabi nila na inaatake ako ng sakit ko, nagwawala ako, bayolente ako. Ginagawa nila, tinatali nila ako. Kinukwento nila na tumakbo ka na naman ng hubot-hubad. Talagang kahit si kamatayan, nakikita ko natutulog sa sidecar. <laughs> Sobrang tindi na ng sakit ko, yung taas na siguro ng level nung sakit ko na yon. Naaalala ko siya kaya lang, kahit na alam ko yung nangyayari sa akin, hindi ko siya kontrolado. At ang nagtutulak talaga sa akin para tapusin ko na yung buhay ko, nakikita ko nadadamay na yung mga kapatid ko. At dumating sa punto ng time na talagang natakot ako kasi nakasakal ako ng pusa. Iniisip ko dahil nasabi sa akin ng psychiatrist na may hallucination ako, natakot ako na uh, baka yung pusa na nasakal ko, baka mamaya kapatid ko na pala na bunsong babae. Tawag ko nanay ko, sabi ko na, hanapin mo nga yung kapatid ko si Laika. Kasi iniisip ko baka mamaya siya na yung naibalot ko sa kumot, baka mamaya siya na yung nasakal ko. Yun ang pinakamatinding pagkatakot na naranasan ko nung pagkatapos ko gawin yung bagay na yun. Yung pinakahuli, yung biyaheng Bicol. Ang tawag namin doon, killer train. <laughs> Kasi hindi siya humihinto sa bawat station. Kaya sabi ko, kapag dito, nagpakamatay ako, isang sakitan na lang, isang iglap lang, tapos na. Kaya ginawa ko, madaling araw, bumangon ako. Yung mga kapatid ko na nakahilera sa higaan, isa-isa hinalikan ko na sa noo. Yung release na yun, tinayuan ko na. Pagkapikit kong ganun, naramdaman ko na yung init ng headlight. Ang problema, meron ako narinig na isang malakas na sigaw. Habang bumubusina yung tren, ang naririnig ko, hindi yung malakas na busina ng tren, ang naririnig ko yung malakas na sigaw. Nung sumigaw yung malaking tinig, sabi niya gano'n, "Uy, magpapaka, magpapakamatay ka na ba talaga?" In an instant, nung paglingon ko yung tren, hindi ko ma-explain kung paano siya lumampas sa akin eh. Tandang-tanda ko, nagulat ako, may sumigaw lang na, "Huy, ba- kung magpapakamatay na raw ba talaga ako?" Lumingon lang ako eh. At doon na natapos yung istorya ng kwento ko sa sakit ko. Kasi nagising na lang ako isang araw, nasa kulungan na ako.
Sa huli ay itinanong namin kung ano ang ibig sabihin ng katatagan para sa kanya.
Kung sa karanasan ko naman about sa katatagan, hindi sa ganang lakas o sa ganang galing.
ng tao sa sarili niya kung bakit masasabi niyang matatag siya. Minsan sa karanasan, kung sa sariling angking kong galing ang gagamitin ko, unang-una hindi ko rin kayang pagalingin yung sarili ko. At lalong hindi ko kayang palayain yung sarili ko sa pang-aalipin na naranasan ko. Madaling sabi, kaya ako masasabing pinatatag ako ng Panginoon dahil nalampasan ko yung mga bagay na yon nang kasama ko siya.
Matapos ang aming naganap na interview, nagkaroon kami ng pagkakataon na mas makakwentuhan si Sir Janelle. Siya ay nagpresenta na kami ay sumama sa kanyang ministeryo ngayong araw upang masaksihan ang kanyang gawain. Nakasama din namin ang iba pang volunteers na isa ding dating bilanggo at may mapait na nakaraan. Bago pumunta ay namili muna kami ng donasyon para sa mga preso na kasalukuyang namamalagi sa Kawit Police Station.
Kamusta, kamusta? Sige, okay lang, okay lang. Tama yan, dalaw muna ko sa inyo. Oras ng ano pa eh, dalaw. Patapusin natin sila. Pasok kayo, ma'am, pasok. Welcome to Jollibee. Welcome po. <laughs> Mga dalaw nila dapat talaga sila yung ano, entertain. Mga hindi pa po nakakilala sa amin, ako si Brother Ambet. Yung uniforme na suot-suot nyo, matagal din namin sinuot yan. Apat na taon ako. Brother Ambet, ilang taon mo sinuot to, uniforme na to?
Wala ko sampung taon.
Oh, si Brother Ambet, ten years.
Matapos ng kaunting pagpapakilala, ay inihanda na ang worship service at ang testimonies para sa mga preso.
Salamat sa iyo. Sige, minsan pa mag-alay tayo sa Panginoon. Aming Panginoon Jesus. Kami inibig mo. Kami inibig mo. At inawit lubos. Sige po, sama-sama tayo mag-alay. Ang tanging alay ko.
At sa edad ko fifteen years old, ako po'y nakapatay na po ng tao. Ganyan po ako kasama yung araw. Kaya yung mga kamag-anak ko, magulang ko, mga kapatid ko, lahat sila ay galit sa akin. Sabi ko, Panginoon, hindi ko kaya magbago. Pero naniniwala ako sa iyo, kaya mo akong baguhin.
Ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko ay ikaw lamang. Ikaw lamang, Ama, wala nang iba pa akong mahihiling.
Ang aking mga karanasan ay higit pa sa kalayaan sa rehas na bakal. Ako ay bibigyan pansin. Ako ay bibigyan pansin. Yes, Lord. Taong tulad ko. Taong tulad ko. Hindi dapat mahalin. Hindi dapat mahalin. Isa pa, sama-sama tayo mag-alay. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama.